Yung totoo, Daisy.
Hala!
Hala ka. Hala, oh, yung tatay.
Problema ni Otoy.
Oh, yung tatay. Oh, ala, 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 ala. <laughs>
Okay.
We, sige nga, pandesal ah. Lagot ka sa akin pag hindi pandesal yan.
Kambal nga yun.
Ihuhulog kita dyan pag hindi pandesal yan. Gogo, saglit.
Pandesal na naging ano, dry na.
Silip, silip. Asan na yung pandesal? Saan yung pandesal?
Naging dry.
Di naman yan pandesal!
Mas masarap yun sa pandesal.
<laughs> Bastos ka! Pandesal ba yan?
Biscuits.
So, akin na to, Liz?
Wag!
No! <laughs> Akin na to?
Kuha ka lang. Kuha ka lang ito.
Ayaw mong ibigay. Bigyan mo ako.
Na, ako na kukuha. Gawin mo na yung pangkape. Ano na yan? Oh,
Thank you. Asan na yung purple na pandesal?
Yan na nga, naging brown. Joke lang yun. Mas ka may tao.
Bakit pa nag-exercise ako? <laughs>
Gaga. Umalis ka nga.
Nag-exercise ako. Bakit ba?
Kambal nga.